Pig. Saging saba, kakabsat. Gimas and George. Ayan, good afternoon, kakabsat. Punta kami ni tatay dito sa bundok. Kukuha kami ng saging na itatanim. Yan si tatay, oh. Mula kami saba. Saging na tumok tsaka saging saba. Kukunin namin doon sa garden ni Bayaw Milo. Medyo mataas yung sinag ng araw, kakabsat, oh. Mainit. Ayan, ang daming saging, kakabsat, oh. Dito tayo kukuha ng itatanim natin doon sa bahay. Doon may isa ron. Tingin pa tayong iba. Ayun, may nakita si tatay na isa. Tumok.
Kantong, ano, kantong. Kantong mo niya.
Ito, kakabsat, oh, kanton. Tumok na saging, kakabsat. Tatanim sa bahay. O, yan. Kadalawa na. Tapos to, kanton. Three men down. <laughs> Gimas and George. Magandang gamitin sa mukbang yan, kakabsat, oh. Ang lapad. Yan yung saging na tumok. Yung hinuhukay ni tatay doon, kantong.
Ayan, may tatanim tayo sa bahay. Ayan, okay na ni tatay yung isa. Isang kanton. Ito, may isa pang tumok, kukunin ni tatay yan. Bali, nakaapat na tayo. Ito yung kantong. Ito naman yung saging na tumok. So, ito pa yung isa. Bali, tatlong tumok. Sako tayo. Ito yung saging saba, kakabsat. Oh, dipig. Ayan, kuha tayo ng dalawa or tatlo.
Ito pa nakakuha na. Aja, dipig sa mo di ay, adi dyan ya.
Ito. Dipig. Saging saba, kakabsat. Gimas and George. Kabil tayo pa sako. Tapos kuha tayo ng sitaw, kakabsat.
Sitaw, sitaw.
Tatanim ni tatay doon sa nilinisan niya. Oh, shout out kay Ate Joy. Tay.
Oh. Baka saan? Nagsidata ti utong.
Daimula tayo.
Tatanim ay bibiro.
Gawid tayo, kakabsat. Uwi na tayo. Nakuha na namin yung mga itatanim. Si tatay nauna na. Gawid tayo, kakabsat. Yan si tatay. Tsaka si Ivan. Yan si tatay. Buhat-buhat niya yung saging. Oop, madulas. Ivan. Sige, diretso lang. Huwag kang lilingon. Baka mahulog ka, Ivan. So, paano, kakabsat? Kita-kita ulit tayo bukas. And lagi kayong mag-iingat. Lalong-lalo na po yung mga OFW nating kapatid dyan sa abroad. And always pray to God na lagi kayong malakas para makapagtrabaho ng maayos. Basta mag-ingat lang kayo dyan. Kasi may naghihintay na pamilya. Magandang hapon po sa inyong lahat.